Hindi makapaniwala si Roxanne na siya ang ibinayad ng ama bago ito namatay sa pagkakautang nito sa mga Moravilla. At paglipas ng tatlong taon ay dumating si Alex Moravilla upang singilin ang pagkakautang na iyon. Ang pagpapakasal niya kay Alex ang kabayaran. Hindi siya papayag anuman ang mangyari. Kung katawan niya ang kailangan ni Alex ay ibibigay niya. Huwag lamang makulong ng habang buhay sa piling nito. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na tiyak na ating kakikiligan. Hindi ako, ta- hindi ako tatanggap ng pera mula sa inyo, Mister Moravilla. Nakita niyang kina- kinabakasan ng pagkabugot ang mukha ng lalaki. Tumayo ito at lumakad patungo sa malaking Nara desk. May inilabas na mga dokumento at inilapag sa ibabaw ng mesa at pagkatapos ay sumandal dito. Mukhang nagkakamali ng deskripsyon si Pilar sa iyo, Roxanne. She said you are a submissive little one. Mali kung ganoon ang impormasyong nakarating sa iyo, Mister Moravilla. Muli nitong akmang dadamputin ang telepono. Kung ang balak mo ang tawaga, tawagan ay ang boyfriend mo, forget it. Ni hindi siya palalampasin man lamang ng gwardiya sa main gate. Naniningkit ang mga matang hinarap ng dalaga ang lalaki. Ano ang ibig mong sabihin? You are not going anywhere, Roxanne. Mariing wika nito kasabay ng isang buntong hininga. Babalik na naman ba tayo diyan? Asik niya. Mananatili ka sa tahanang ito dahil iyon ang gusto ko. Nanlaki ang mga mata niya sa tonong ginamit nito. I own you, Roxanne. Idinugtong pa nito. Ano ang ibig mong sabihin? Pakiwari niya ay dumagundong ang mga gatla niya. Dumami ang mga gatla niya sa noo. Ilang beses na ba niyang inulit-ulit ang tanong na iyon? Kahapon ay sinabi mong pinoprotektahan mo ang pag-aari mo. Ngayon namay, tulad ng narinig mo, pag-aari kita. Kaswal nitong sagot. Nobody owns me, Mister Moravilla. Sa pagkakataong iyon ay napukaw na ang galit niya. At hindi ko naiintindihan ang mga pinagsasabi mo. Calm down. Wika nito na hinawakan siya sa braso. Agad binawi ng dalaga ang kamay dahil pakiramdam niya ay nakuryente siya. I own you, Roxanne. Since three years ago. Hindi magawang magsalita ng dalaga. Maang na napatitig sa kaharap. Now, listen. I never intended to tell you this, but you're not giving me any choice. Inaasahan kong susunod ka sa mga sasabihin ko sa iyo tulad ng sinabi ni Pilar, pero mukhang mali nga siguro ang impormasyong tinanggap ko. Stop talking in riddles. Ano ang gusto mong sabihin? Sandali muna siyang tinitigan nito bago nagsalita.
Ipinambayad ka sa akin ni Alfonso sa mga pagkakautang niya sa kumpanya. Hindi agad nakasagot ang dalaga sa narinig. Sinikap irehistro sa isip ang sinabi ng kaharap. May utang ang ama mo sa kumpanya ng dalawa at kalahating milyong piso. Ikaw ang pinambayad niya. Brutal nitong sinabi. No, bulalas niya. Yes, mariing sagot ni Alex. Sinisikap ng isip niyang tanggihan at huwag paniwalaan ang sinabi, sinasabi ng kaharap. Pero ang ipinahihiwatig ng mukha nito ay sapat na upang manlambot ang mga tuhod ni Roxanne. Pati na ang paraan ng pakikipag-usap ni Pilar sa kanya sa telepono kanina. Your father was a fool. Nagpatuloy sa pagpapaliwanag si Alex nang hindi siya magsalita. Sinikap niyang magtayo ng negosyong sa una pa lang ay wala nang naidulot kundi pinansyal na pagkalugi. My father advised him against it dahil kahit paano ay magkaibigan sila. Hindi siya itinuring na ordinaryong empleyado ng Papa. He was one of the pioneers when the company was still struggling. In some ways ay alam ng Papa na sinisikap ni Alfonso na pantayan ang ginagawang pagpapalago ng Papa sa Moravilla International kahit tila kumunoy ang kumpanyang itinayo ng daddy mo at hinihila siyang papalubog. His foolish pride wouldn't let him accept the truth. Hindi totoo ang sinasabi mo. Anas niya. Papaanong gagawin ng daddy niya iyon gayong kahit minsan na hindi ito nagpahiwatig sa kanila na mayroon itong ibang pinagkakabalahan maliban sa trabaho nito sa mga Moravilla. Inutang niya sa Papa ang kapital na ginamit niya sa itinatayong kumpanya with a promise to pay within two years. Pero lugi ang kumpanya ay hindi pa nakakabayad ang ama mo. Hindi pa rin matanggap ng pride niya iyon. Ibinayad niya ang buong niyugan ninyo pero iyon may kulang pa ring kabayaran sa inutang niya. Ang niyugan? Gusto na niyang panawan ng malay sa mga narinig. Yes, matagal nang pag-aari ng mga Moravilla ang niyugang iyon. I have the papers. Ibinaling nito ang tingin sa mga dokumento sa ibabaw ng mesa. You can check all the records. They are at your disposal anytime. Nagsisi, nagsisikip ang lalamunan niya. Tila nahapong napasandal siya sa upuan. Your father didn't give up. He tried to salvage his company pero wala na siyang resources. So he resorted to... Sandaling huminto sa bahaging iyon si Alex at tinitigan ang dalaga. He resorted to what? Tumingala siya rito. Tama na ang usapang ito, Roxanne. Mariing wika ni Alex. Narinig mo na ang dapat mong malaman. Marahil ay Tama ka, kaya hindi kailangan putulin mo ang mga sinasabi mo. I might as well he- hear it all. Giit niya sa matigas ring tono. Matiim na tinitigan ni Alex si Roxanne. Nakita nito ang determinasyon sa magandang mukha niya. I do not want to... Ano ang ginawa ng daddy, Mister Moravilla? Agap niya sa sinabi, sinasa-, sinasabi nito. Isang buntong hininga ang pinakawala ng binata. He resorted to emble- em- embezzling company funds. Napahugot ng paghinga si Roxanne. Hindi iyon ang inaasahan niyang marinig. Inisip niyang muling nangutang ang ama sa mga Moravilla. Hindi magagawa ng daddy iyon. That is a lie. A big lie para lang dumihan ang pangalan niya. He hated you at alam mo siguro iyon at ginagawa mo ito upang sirain siya. Kaya niyang tanggapin ang pagkawala ng niyugan nila dahil sa pagkakautang ng ama. Pero ang sabihing nagnakaw ng pera sa kumpanyang ama ay hindi niya matatanggap. Records will show you. Patuloy ni Alex na ang mabag, na mabagang ay nagtagis. Hindi dahil sa hindi mapaniwalaan ni Roxanne ang ipinagtapat nito, kundi ang nakita niyang pait sa mukha ng dalaga. He cursed her father silently for having done this to her. Hindi nito gustong ipagtapat sa dalaga ang lahat ng ito pero wala itong magawa dahil nagpipilit si Roxanne na umalis sa poder nito. Ang balanseng utang ng daddy mo sa kumpanya ay hindi ko pinahalagahan dahil personal nilang usapan ng papa iyon. Patuloy ni Alex. But to embezzle from the company funds ay hindi ko mapapalampas. I informed him that the company will not press charges provided he resigned from his post and paid the money he embezzled. Humigit kumulang ay alam na ni Roxanne ang sumunod na sasabihin ng kaharap. Ipinambayad siya ng daddy niya sa nanakaw nitong pera sa kumpanya. She tried to hold back her, her te- tears. Hindi niya akalaing magagawa ng daddy niya iyon sa kanya. He signed all the necessary papers as he gave his last possession to me. And that is you, Roxanne, he said ruthlessly. And he retained his job until his death after a year. Ang villa? Hindi halos lumabas ang tinig niya dahil sa paninikip ng dibdib. Ng dibdib. I own that too. Bawat sentimo na ginagasta mo ay sa akin nanggagaling sa loob ng tatlong taon. Nang araw na pirmahan ng daddy mo ang mga papeles bilang pagkakaloob niya sa akin ng legal na, ka- na karapatan sa iyo, he ceased to support you. Parang patalim na humihiwa sa dibdib ni Roxanne ang sinabing iyon ni Alex. Sinikap niyang itaas ang mukha at tumitig dito.
It, it isn't le- legal. Hindi maaaring ipambayad ang tao sa pagkakautang ng isa. Mabuhay niyang sinabi. Even without the necessary papers, you inherit your father's debt. Besides, hindi naman isinasaad ng dokumento na ginawa kang pambayad ng ama mo sa mga utang niya. Tiniyak kong hindi iyon ang lalabas sa mga papeles. If you will bother to read these documents, I am your legal guardian. Ang tiya pala, ang tiya Pilar, alam ba niya? It was a foolish question, alam niya iyon. Of course. Tiyak nitong sagot. We communicate. Sa kanya ko ipinapadala ang anumang bagay na kinakailangan mo. Food, shelter, clothing, and education. Tuluyan ang humulagpo sa mga luha niya. Mabilis siyang tumayo at lumakad patungo sa may bintana upang huwag makita ni Alex ang mga iyon. She felt betrayed. Para siyang patabaing baka na sa loob ng takdang panahon ay dadalhin sa slaughterhouse. Binitiwan ni Alex ang final. In two weeks' time, Roxanne, you will become my wife. Mabilis niyang pinahid ng likod ng palad ang mga luha at humarap sa binata. Hindi. Hindi ako papayag na mapakasal sa iyo, Alex Moravilla. Isang buntong hininga ang pinakawala nito. You have no choice on the matter. Naglalabas ng apoy ang mga matang sinalubong niya ang mga tingin ni Alex. Tao ako, Mister Moravilla. Hindi bagay o hayop. I would have not offered you marriage if you were those two. Amused itong sinabi na lalo lang nagpadagdag sa apoy na nasa dibdib niya. Hindi ako papakakasal sa iyo kahit na ikaw pa ang kahuli-hulihang lalaki sa lupa. Babayaran ko ang anumang pagkakautang ng daddy sa lahat ng paraang alam ko pero hindi ako papayag na habang buhay na makulong sa piling mo. Marahas niyang sinabi na ikinapanliit ng mga mata ng binata. Sa ibang pagkakataon ay baka katakutan niya ang ekspresyon ng mukha nito pero hindi sa mga sandaling iyon kung saan nag-uumapaw sa galit ang puso niya. At sa papaanong paraan ka makakabayad, ha, Roxanne? Sell yourself to the highest bidder? Tuya nito sa matiim na mukha. Iyon lamang ang alam ko para kumita ka ng malaki. Ganoon pa man, mabubulok ang katawan mong iyan pero hindi ka makapangangalahati sa pagbabayad mo ng utang ng daddy mo.
Oh, bulalas niya. The arrogance and cruelty of this man. Kahit ano ang mangyari ay hindi siya papailalim sa kapangyarihan nito. Itinaas niya ang mukha at naghahamong tinitigan ang binata. Bakit hindi, Mister Moravilla? I don't want to appear immodest, pero maganda ako. She raised her chin a fraction na para bang naghihintay na salungatin ni Alex ang sinabi. Pagkatapos ay idinugtong. Also, I am a virgin and surely I command a highest price. Hindi ba at uso ngayon ang ganyan sa isang Arab sheikh o Brunei prince kaya? Kung nakamamatay ang tinging ipinuku, ipinukol sa kanya ni Alex, ay natumba na siya. Tumigas sa mukha nito at mabilis siyang lapitan at mabangis na hinawakan sa magkabilang balikat. Yes, you're beautiful. No question about that. His voice soft but dangerous. Naririnig na yata niya ang pagtatagis ng mga ngipin nito. And if that is what you wish, hindi mo kailangang maghanap ng Arab sheikh o prinsipe para mabayaran mo ako. Surely, I am entitled to the first options. Your father embezzled two and a half millions from the company. Isang milyon, Roxanne, a virg- sa virginity mo. At ang isa at kalahating milyong balanse ay babayaran ng katawan mo sa loob ng isang buwan sa kama ko. Sindak na napatitig siya rito. No. Yes, he smiled ruthlessly. Bakit ka nasisindak? You suggested it. Considered yourself lucky. I can have with a goddamn virgin at ang kapalit lang ay diamonds. Mahihirapan kang maghanap ng Arab sheikh o Brunei prince. Kailangan mo ng bugaw roon at bibigyan mo pa ng komisyon. Nakakalokong wika nito na humigpit ang hawak sa mga balikat niya. And you'd better start paying now dahil kumikita ng interest ng dalawa at kalahating milyon kung sa bangko inilagay iyon. At bago pa siya nakahuma ay bumaba na ang marahas at malupit nitong mga labi sa kanya. Hurting and bruising her, bruising her lips in a brutal kiss. Ibinuhos niya ang lahat ng lakas upang itulak ito pero tila bakal ang mga brasong nakayakap sa kanya na halos madurog ang dibdib niya. At lalong nadagdagan ang sindak sa physical hardness ng lalaki na isinisiksik sa ibabang bahagi ng katawan niya. Mula sa likod niya ay nilapit ni Alex ang isang kamay sa dibdib niya at marahas na dinadama ito. His finger ripped her blouse na kahit gusto niyang sumigaw ay hindi magawa dahil hinahagkan siya nito.
She tried to catch her precious breath when he left her mouth. At hindi pa siya halos nakakahinga ay napasigaw na siya nang maramdaman ang bibig nito sa dibdib niya, giving it a painful bite. No. Oh, please. Umiiyak na siya. You're hurting me. Sukat doon ay huminto ang binata. Tinitigan siya. Nasa mga mata pa rin nito ang pinaghalong galit at pagnanasa. Si Roxanne ay dinama ang mga labi at nanlaki ang mga mata sa dugong nakita sa daliri niya. Sinadya mo akong saktan. Hiyaw niya rito. Who knows kung anong paraan ang gagawing pakikipagtalik ng mga Arab sheikh sa iyo. Wika nito na, haba, na bahagya pang tumaas baba ang dibdib. It could be worse, knowing I either sexual ways at lalo na dahil binabayaran ka. They will treat you like a whore, Roxanne. A high-class whore. I was only giving you some samples. Alam niyang namumula siya. Hindi niya malaman kung paano pagsasalikupin ang, nap- ang napunit na blusa. You're, you're a beast. Nanlalaki ang mga matang wika niya rito. I was offering you an honorable proposal pero tinatanggihan mo. Patuloy ng lalaki. Ang mga malulupit na matay nakatunghay pa rin sa kanya. And I demand payment. Mamili ka sa dalawang options. Marry me o babayaran mo ako sa paraang ikaw ang may suhestyon. And if you choose the latter, I will claim my partial payment soon. Hinagod nito ng tingin ang buong katawan niya. And never had she seen a mixture of emotions from a man's eyes, intense desire and anger. She gritted her teeth. That's choosing between the devil and the deep blue sea. Humakbang palayo sa kanya si Alex at nagkibit ng mga balikat. Nasa sa iyo iyon. Marry this devil or jump into the deep blue sea. May kasintahan na ako. That fool! Muling naningkit ang mga mata ng binata. Hindi mo ba alam na anuman ang mangyari sa iyo ay pananagutan ni Pilar sa akin? At kung may nangyari sa inyo ng lalaking iyon, mas mahal ang babayaran mo, Roxanne. Napahugot ng paghinga ang dalaga sa sinasabi nito at sa paraan ng pagkakasabi. Muli niyang ipinagsalikop ang mga blusang natanggalan ng mga botones. Nakadama siya ng panginginig. Kung sa lamig mula sa aircon o dahil sa sinabi ng lalaking ito ay hindi niya matiyak. Hinihintay ko ang desisyon mo, Roxanne.
Hindi. Binibili ang asawa, bulong niya. Tama ka, hindi nga. Hindi ko ginustong ipaalam sa iyo ang pagkakautang ng daddy mo. Intensyon kong suyuin ka tulad ng gusto ng mga kasing edad mo. Pero hindi mo ako binigyan ng pagkakataon. Ito, itinuon nito ang mga mata sa kanya. You don't have to marry me. Tama uli. But I need a wife. Kaswal nitong sagot. Napapikit si Roxanne. Dalawa at kalahating milyon at habang buhay sa piling mo? Aniya sa pagitan ng pagkapagal at panunuya. Patuya ring ngumiti si Alex. Sa nakikita kong paraan ng pag-asta mo, Roxanne, kahit na kaya pang magtiya, kahit na, kaya, na kayo pang magtiya ay hindi mo mauubos ang halagang iyon sa buong buhay ninyo. Kung pakakasal ako sa iyo, will you, will you, hindi niya maituloy-tuloy ang gustong itanong. Alam mo ang tungkulin ng isang asawa, Roxanne. Kahit ayaw ko, kahit ayaw mo. I hate you. Nanlilisik ang mga matang muling bumangon ang galit niya. Kanina ko pa alam iyon. It doesn't bother me. Inabot nito ang sigarilyo sa mesa at sinindihan. If and when I'll agree to marry you, Mister Moravilla, tinitiyak kong isusumpa mo ang araw na pinakasalan mo ako. Chick, chick, threat, Roxanne? Tuya nito. Naningkit ang mga mata ng dalaga. Nahagip ng tingin ang ashtray sa mesa. Dinampot at akmang ibabato sa binata nang mariin itong hawakan ang pulso niya. Napaaray siya at binitaw ang, ang ashtray. Sinasaktan mo ko. Hindi ba at iyon ang balak mong gawin sa akin? You deserve it. Tumaas ang mga kilay ng binata at patu- sa patuyang paraan. You think so? I've lost two and a half millions and yet I deserve to be hit? Really, Roxanne? Binitiwan nito ang mga kamay niya. You have until tomorrow to decide. Lumakad ang binata patungo sa Nara desk at dinampot ang telepono. Buong pagkasuklam na tinitigan ng dalaga si Alex bago mabilis na lumabas ng silid at hindi alintana ang sirang blosa. At wala siyang pakialam kung makita man siya ng mga maid sa ganoong ayos. Hindi totoo ang sinasabi mo, Roxy. Pagalit na bulalas ni Robert nang tawagan niya sa hotel na tinutuluyan nito.
Isang buntong hininga ang pinakawalan niya. Hindi ko rin mapaniwalaan ang lahat, Rob. Oh, I could hate my father for this, pero wala na akong magagawa. At kahit ang Tia Pilar ay gusto kong sisihin. I felt betrayed by her. Pahikbi niyang sinabi. You can't marry that man, Roxy. Tayo ang magkasintahan. Protesta ni Robert. Hindi ko rin gustong pakasal sa kanya, Rob. He scares and intimidate me. Pero ano ang gagawin ko? She asked wearily. Hindi na niya kailangan ipagtapat dito ang mga pinag-usapan nila ni Alex sa study. Kung, pa- kung pumayag kang magtanan tayo kahapon sa bus, ay hindi sana umabot pa sa ganito. May bahid ng paninisi ang tinig nito. Pero hindi pa huli, Roxy. Makapagtatanan pa rin tayo ngayon. Meet me at the gate after an hour and a half. Nabuhayan ng pag-asa, nabuhayan ng pag-asa ang sinabi nito. I don't think so. I don't think that's possible, Rob. Alam mo ba kung gaano kalayo mula rito hanggang sa main gate? Lalakarin ko ba iyon? At kahit na nga balaka, lalakarin ko, sa palagay mo ay sa palagay mo ba ay makakarating ako sa gate nang hindi malalaman ni Alex? Narito siya, Robert. Anak ng... Nagmura ang binata. Paano ngayon iyan? Ewan ko, hindi ko pa alam. Oh, Rob, pakiramdam ko ay isa akong investment at ngayon na iyon ang panahon para mabawi ni Alex ang mga nagastos niya sa akin sa nakalipas na tatlong taon. Muling napaiyak ang dalaga. At gusto kong mamatay sa kahihiyan, Rob. Kahit ang ultimong bagay sa katawan ko ay mula sa kanya. Napahikbi siya. Get out from that house, Roxy. Tumakas tayo kahit saan. Kung kasal ka na sa akin ay wala na siyang magagawa pa. Kung aabot tayo sa puntong iyon. Gusto niyang sabihin dito, pero useless. Hindi ang uri ni Alex ang pakakawalan siya ng, gano, ng paganoon lang. I am his legal ward, Alex. Wala pa akong twenty-one. I am his legal ward, Rob. Wala pa akong twenty-one. My father legally entrusted me to him. Mapait niyang napailing. Mapait siyang napailing. Legally entrusted. Disimuladong dokumento ang ginawa ng daddy niya na kung tutuusin ay parang deed of sale. A legal ward. Kung nasa hustong gulang na siya ay mapapawalang bisa niya ang pinirmahan ng ama. Pero paano ang pagkakautang nito kay Alex? Legally and morally ay obligasyon niyang bayaran iyon. At kailangan niyang bayaran iyon sa ayaw at sa gusto niya. By marrying him? Napapikit siya. Ano ang magiging buhay niya sa lalaking iyon? She shivered a little at the thought of marrying the man.